Hello everyone, welcome po sa ating Christian Tips Channel. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po. Now, ang ating pag-uusapan ngayon, 6 na tips kung paano natin unawain yung pagkapanginoon ni Jesus sa ating mga buhay. Alam niyo po mga kapatid, mahalagang maunawaan natin yung ating koneksyon sa ating Panginoong Hesus. Ano ba yung posisyon ni Jesus sa buhay natin? Sino siya sa buhay natin? At paano tayo mamuhay sa kalooban niya? Malaking problema ang journey ng Christian life kung hindi maliwanag sa atin kung sino ba talaga si Jesus sa buhay natin. Kaya po, narito yung 6 na tips kung paano natin unawain ang pagkapanginoon ni Jesus sa ating mga buhay. Ang una po, si Jesus ay Panginoon para sa ating kaligtasan. Basahin muna natin yung Gawa 16:31. Sumagot naman sila, "Sumampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambahayan." Now, malinaw na kapag sumampalataya tayo kay Jesus, maliligtas tayo. Bakit? Dahil siya po yung ating Panginoon at tagapagligtas. Wala namang ibang Panginoon at tagapagligtas, si Jesus lang. Kaya ang sabi ng Biblia, sumampalataya ka sa Panginoong Hesus. Pangalawa po, kung paano natin unawain ang pagkapanginoon ni Jesus sa buhay natin, si Jesus ay Panginoon na ng ating mga sarili. Dahil siya yung Panginoon, ipinapasakop na natin yung ating sarili sa Kanya. Pinaghaharian na ngayon ni Jesus yung ating buhay at siya na yung masusunod sa buhay natin. Ayon po sa Galacia 2:20, hindi na ako ang nabubuhay ngayon, kundi si Kristo na ang nabubuhay sa akin. At habang ako'y nabubuhay pa sa katawang lupa, mamumuhay ako sa pananalig sa anak ng Diyos na umibig sa akin at naghandog ng kanyang buhay para sa akin. Dito naman sa Marcos 8:34 ang sabi, pinalapit ni Jesus ang mga tao at ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, "Ang sinumang nagnanais sumunod sa akin ay kinakailangang itakwil niya ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin." Kaya mga kapatid, hindi na po ang sarili ang masusunod, kundi si Jesus na ang Panginoon ng ating mga sarili. Pangatlo po, kung paano natin unawain ang pagiging Panginoon ni Jesus sa buhay natin, si Jesus ay Panginoon ng ating mga pangarap at trabaho. Ang ibig sabihin, anuman yung mga pangarap mo, trabaho mo, dapat may Panginoon kang kinukonsulta at sinusunod. Ililinaw ko lang ito sa ating mga anak ng Diyos, mga kapatid, na hindi ang ating pangarap, hindi yung ating pera o mga trabaho ang ating Panginoon, kundi si Jesus. Siya ang tinanggap mo sa buhay mo.
Ipapakita mo sa Kanya na mas pinakamahalaga ang Panginoong Hesus kaysa pangarap mo, trabaho mo, at dapat lagi natin siyang unahin. Ayon nga po sa Mateo 6:24, walang aliping makakapaglingkod ng sabay sa dalawang Panginoon, sapagkat kapupuutan niya ang isa at iibigin ang ikalawa. Paglilingkuran ng tapat ang isa at hahamakin ang ikalawa. Hindi kayo maaaring maglingkod ng sabay sa Diyos at sa kayamanan. Pang-apat po na tips kung paano natin unawain ang pagkapanginoon ni Jesus sa buhay natin, si Jesus ay Panginoon ng ating relasyon o pamilya. Kung magmahal ka man ng asawa at mga anak, ipagitna ang Panginoon at una ang Panginoon sa pagmamahal. Ipakita na mas mahal natin si Jesus na siyang tunay na makapag-iingat at makakapag-provide ng sapat sa ating mga relasyon o pamilya. Si Jesus ang masusunod sa ating pamilya, hindi ang ating pamilya. I-introduce si Jesus sa pamilya para sama-samang maglingkod. Ano ang sabi sa Mateo 10:37? Ang umiibig sa kanyang ama o ina ng higit sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ang umiibig sa kanyang anak ng higit sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Take note the word na higit sa akin. Kaya ibig sabihin mga kapatid, kung umibig ka man sa pamilya mo, huwag dapat humigit yan sa pag-ibig natin sa ating Panginoong Hesus. Dapat number one ang pag-ibig natin sa ating Panginoong Hesus. Dito naman sa Lucas 14:26, hindi maaring maging alagad ko ang sinumang umiibig sa kanyang ama at ina, asawa at mga anak, mga kapatid at maging sa sarili niyang buhay ng higit sa akin. Kung gusto mong maging alagad ni Jesus, dapat mas higit ang pagmamahal natin kay Jesus. Kaya si Jesus po ay Panginoon ng ating relasyon o pamilya. Panglima po, kung paano natin unawain ang pagkapanginoon ni Jesus sa buhay natin, si Jesus ay Panginoon ng ating mga plano. Kaya mga kapatid, dapat kung may plano ka, may desisyon ka, hintayin ang kalooban ng Panginoon. Ipag-pray at magbasa ng kanyang mga salita para lumitaw ang tamang revelasyon ni Lord. Huwag magpadalos-dalos ng pasya. Sabi nga sa Colosas 2:6, sapagkat tinanggap na ninyo si Kristo Jesus bilang Panginoon, mamuhay kayo sa paraang karapat-dapat sa Kanya. So pag sinabing paraang karapat-dapat sa Kanya, kasama diyan yung mga plano na dapat iugnay natin ang mga plano natin sa ating Panginoong Hesus. Sundin natin ang ating Panginoong Hesus. Sabi naman sa Efeso 5:10, pag-aralan ninyo kung ano ang kalugod-lugod sa Panginoon. Kaya mga kapatid, si Jesus ang Panginoon ng ating mga plano. At pang-anim, kung paano natin unawain yung pagkapanginoon ni Jesus sa ating buhay, si Jesus ay Panginoon ng iglesia. Nakakunik po yung buhay natin sa church. Kinakailangan mga kapatid, alamin din natin sino ba ang Panginoon ng iglesia. Sabi sa Mateo 16:18, At sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. Kaninong iglesia? Sa ating Panginoong Hesus. At ang pintuan ng daigdig ng mga patay ay hindi magtatagumpay laban sa kanya. So mga kapatid, pahalagahan natin ang iglesia, ang church, ang body of Christ. Hindi ito sa pastor, kundi si Jesus ang Panginoon dito. Ibig sabihin, may pananambahan o pagkakatipon ito. Mayroon itong mga gawain, mayroon itong training or mga discipleship, mayroon din itong pastors at mga workers. Kaya ang tunay na member ng church ni Lord, mga kapatid, ay may cooperation, may participation. Ibig sabihin, iuugnay natin ang ating sarili doon sa church para may function po tayo. Hindi lang para sa attendance yan na makikinig ka lang pero walang function, walang connection at kooperasyon. Dapat mayroon. Yan po ang pagkapanginoon ni Jesus sa ating buhay. Dahil connected tayo sa church, magpasakop tayo sa church dahil ang ating Panginoon at lalo na sa iglesia ay walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus. Kaya po mga kapatid, yung ating conclusion dyan, hindi mamimili ang Panginoong Hesus kung saan lang siya maging Panginoon ng ating buhay. Hindi rin tayo ang maglagay ng posisyon kung saan lang banda si Jesus dito sa puso natin na parang may limitasyon lang siya. Kapag sumuko na tayo sa Kanya at ipinagkatiwala na natin ang ating buhay sa Kanya, ibig sabihin siya na ang Panginoon ng lahat sa ating mga buhay. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.